Magandang umaga po sa lahat. Narito po tayo sa loob ng Orsi, ang Las Piñas Condominium Corporation. Narito po tayo sa loob ng Orsi. Ang makikita po ninyo sa umagang ito ay si Imelda. Siya po nagtitinda ng mga ulamin dito. At yan, may tumitingin na. Nariyan na ang isa sa kanyang mga suki, si Nora. Yan. Imelda, Imelda, pakitaas mo nga yung mga tinitinda mo. Yan po, bangus. Yung isa pa na pinakita mo na malaking isda. Yan, tangigi. Nariyan din po ang mga iba't ibang uri ng gulay. Yan, tilapia. Yan, mga iba't ibang gulay. May saging.
Malaki.
May pakwan. Yan, ang mga tinda po. Yan, may saging. Ayan, ang paborito ni Nora. Ang ampalaya. Yan po ang, yan, may repolyo rin po. May repolyo.
Kailangan ng sibuyas.
Yan.
Kailangan pa
May sibuyas din po. Lahat ng kailangan ninyo, Makikita ninyo rito sa tinda ni Imelda.
Kamatis.
Si Imelda po isang uliran. Anim po ang kanyang anak. Apat na nakatapos. Yung ikaapat po nagpupulis. Yung dalawa, magsisimula pa rin po sa kolehiyo. Kung si Imelda may kasipagan sa paghahanap buhay, may kasipagan din po siya sa pagkakaroon ng anim na anak. Iyan po si Imelda ang uliran. Salamat po, salamat po sa umagang ito. Imelda, salamat. Yan. Patnubayan ka sa iyong ginagawa. Maunlad na buhay sa darating na panahon.